Uy, anong ginagawa mo? Dato Puti?
Kumakain po. Opo.
Ano to?
Santol po.
Ulam?
Opo. Sarap, tita.
Anong lasa yan?
Masarap.
Dinurog-durog mo pa man din. Ganun talaga yung ulam mo?
Opo, tinadtad ko, tapos nilagyan ko pong patis. Tapos ulam.
Oh my God, ngayon lang ako naka, nakaalam ng, my God, kanin, santol.
Sarap, tita. Try mo, tita. Sarap. Santol, patis.
Sige, sige.
Sarap, tita.
Oh my God.
Ganyan. Ganyan, tadtad, tapos ganon.
Tapos,
Tapos ganon. Tapos yung konting patis. Ganon.
eh, alam ko prutas po yan.
Yan. Opo, pero ako kinakain ko po na, inuulam ko.
Sige nga, paano, paano?
Ganyan po. Ganyan, tapos.
Nakakakit. Ay, rug, ay, rugo. Anong lasa yan? Patikim?
Sige po, tikman niyo po, tita. Naghugas naman po ako ng kamay.
Rice?
Opo, yan.
Tapos rice.
Opo, opo.
Oo, sarap.
Mm.
Parang mangga.
<laughs> Sarap na, opo, parang, parang mangga.
Ay, ang sarap.
Tapos may patis pa po. Mm.
Mmm, santol. Mmm, guys.
Sarap.
Santol.
Bangkok.
Galing sa Subic, saglit.
Galing sa Subic.
Sige, total.
Oh. <laughs>
Total. Yan na rin ang kakainin mo. Bigyan kita ng five thousand pesos, ubusin mo yan. Mm.
Dami.
Yan. Sige, kain ka ng kain.
Nga tita, ulamin ko lahat yan.
Sige.
Santol mukbang.
Mm, wow.
Santol mukbang.
Mm, sige.
Mm-mm.
Panindigan mo na yan, uh, Katrina.
Sarap, tita.
Oh my God.
Kain, te.
Yeah, okay.
Mm. Tita, kain.
Sige. Tita Carmela nagluluto. Kunin ko na yung pagkain mo ulit.
Apa, sige po.
Mela! May niluto mo. Ayan na. Itong kainin mo, my dear.
Ay, thank you, tita.
Total naman. Ayan, kain ka nito. Huwag kang mahiya.
Dami na.
Ang dami pala.
Yes! Huwag kang mahiya. Kawa. Baka sinabi ng asawa mo, pinabayaan kita. My God! Meron pa. Ito po, huwag kang mahiya.
Ay, thank you, tita. Ang daming ulam. <laughs>
Ay, akala naman ng mga mag-anak natin. Santol, ikaw naman. Baka busog ka, iha. Huwag kang mahiya, ha?
Favorite ko kasi ito, tita, eh.
Ah, gano'n. O, sige, huwag kang mahiya. Kain ka lang ng kain. Mm, sina, ka, may mga kamakapatid ka sa Amerika, Australia ka, ala, pinabayaan kita. Okay na.
Ay, thank you, tita. Kain na po tayo.
Okay na to.
Kain na po.
Kain, kain. Subo, subo.
Mukbang po ito, mukbang. Mmm, sarap.
Mm, guys, nagkaroon kayo ng idea na santol ang ulam niya.
Mmm, sarap.
Santol. Pag wala kayong ulam, patis at santol, makakaraos na kayo.
Yes.
So ngayon, binigyan ko lang siya ng mauulam. Naawa naman ako. Santol!
Kain po tayo lagi ng gulay and fish for healthy living.
Yan guys, idea ni Miss Trina. Alright, don't forget to subscribe, like, and share.
Like and share!
Bye!